So ayun, magandang magandang araw sa inyong lahat mga par, saan man kayo sulok ng mundo. Shout out sa inyong lahat. Sana po ay uh, na maganda yung araw ninyo. At tayo'y maglalakbay na naman, no? Makikichismis dito sa daan. Kung anong madaanan natin na pwedeng pagchismisan. Ayan. Makikichismis lang tayo. Oh, walang helmet yung back ride. Hindi lang na timing na may manghuli. Siguro malapit lang din yon. Pero nasa batas yan eh. <laughs> Hindi po sinasabi sa batas na wala naman ako alam sa batas, pero sa aking nalalaman lang, no? Hindi naman ako masyadong maraming alam sa batas. Ha? Pero nakapag ano lang tayo, nakapag ano nga tawag doon? Nakapag-seminar lang tayo sa L T O, di ba? Wala po sinasabi doon na kung malapit lang yung pupuntahan mo, eh okay lang na wala kang helmet. Wala po. Eh, ang sabi doon, laging magsuot ng helmet. Wala, hindi po nakalagay doon na kung malapit lang, eh pwede hindi mag-helmet. So ngayon na uh, balik pasukan na ata. Pila-pila tayo. Mag-overtake tapos mo mag-minor. Lingon ng lingon. Ay nako pre. Huwag kang magpapadala dyan sa makikinis dyan sa tabi. May madamay pa sa kalukuhan mo. Aso. Delikado talaga yung mga aso. Siguro mga asong ano yan, ligaw. Walang nagmamay-ari. Meron din namang aso na pagala-gala na merong nagmamay-ari pero hindi lang uh, itinali. Parang nasa batas ata na kapag mag ano mag-alaga ka ng aso, dapat itali mo tapos naka-immunize. Nasa batas yun eh. Kung wala kang kulungan, itali mo. Yan ang hirap kasi pag yung aso pagala-gala lang, tapos pag nakakagat, kadalasan talaga walang umaamin. Oh, hindi ko aso yan, ganun. Ano lang yan, pinapakain ko lang yan. Kasi Ah, walang nagmamay-ari. Hindi po eh. Wala talagang umaamin si gastos, di ba? Sa tingin ko lang, kapag yung aso inaalagaan mo, pinapakain mo, automatic yan, ikaw yung nagmamay-ari, ikaw yung nag-a-adapt. Parang ganun eh. Sa akin. Sa akin lang, automatic na yun. Ikaw ang nagmamay-ari. Ikaw ang nag-aalaga. Pinapakain mo yan. Kasi yung aso't pusa kasi, kapag pinapakain mo yan, babalik at babalik yan sa'yo. Oo. Ikaw na yung ituturing nila na amo nila. Ganyan sila eh. Kung saan sila pinapakain, ay hindi pa pala balik pasukan. Wala pa namang tao dito oh, sa eskwelahan na to. Pakainit ang panahon mga par. So hindi natin alam, mamayang hapon biglang uulan. Kawawa yung mga ibang driver natin. Babad sa init, tapos biglang uulan. Kapag pedestrian lane, magmi-minor. Ay, apaka-traffic par. Haba ng pila. Ay, lagot. Gilid-gilid tayo mga par. Ah, ang traffic.